Dapat bang sumama ang artista sa manager ng kanyang asawa na celebrity din at dapat din bang umalis pag hiwalay na sila?
Ay,
Ayan.
Eto na.
natuwa naman ako dun sa Sol Sol, 'di
Kaya nga eh,
Oo,
ba?
nagulat ako sa Solsol.
sumunod ka na friend, kami mo
<laughs>
Yung maiwan na lang sa akin. <laughs>
<laughs> Parang ayaw mong ano, parang wala ka parang pagod na pagod ka na ayaw
Dapat so ito?
Oo?
Oh, eto na.
makipagdebate. Ay, tahimik ako ngayon.
Ay!
Ayan.
Dapat ba?
Oo.
Okay. Ang halimbawa niyan ay sina Jennylyn Mercado, Dennis Trillo, pati sina Carla Abellana at Tom Rodriguez.
Yeah.
Yes, ang nabunot ko ay siyempre paninindigan natin 'to, no!
Mm.
Bakit?
Yun, ah.
Ako, yes.
So ang ano, ang tanong
Okey.
Oh, ulit.
natin is lilinawin na naman natin kasi ito lagi tayong nalilito, 'di ba?
Oo. <laughs> Nagkakagulo tayo lagi.
Oo.
Kumbaga, 'di ba halimbawa mag-asawa tayo, tapos manager ko halimbawa si Miss P,
Oo. Mm.
Ah.
Oo, oo.
'di ba? Dapat ba akong ano, dapat ka bang sumama sa manager para isa ng manager natin?
Pareho kayo.
No!
Yes!
<laughs> 'Yon, at dapat bang umalis na 'pag ano, 'pag halimbawa sumama dapat bang umalis na 'pag hiwalay na tayo?
Oh, 'di ba? Oo, para sa akin no, kasi parang hiwalay naman yun, eh.
Hmm.
Kumbaga hiwalay naman yung ano, kumbaga kahit mag-asawa kayo, magkaiba kayo ng manager, may kanya-kanya kayong utang na loob dun sa bawat manager niyo na hindi naman para sa akin hindi naman masyadong valid yung reason na dahil yung asawa mo umalis dun sa manager niya at kailangan kunin mo na siya dun sa manager mo, parang ganun sa akin ang dating.
Mm.
Oo.
Sa akin naman, <laughs> yes.
Oh,
Hmm.
Kasi may mga pareho din naman ng manager na nagtagumpay sa ano, di ba?
oh.
Mm.
Hmm.
Minsan nga yung asawa mismo yung manager, di ba? Kaya maganda din yung gano'n na, kasi mas naiintindihan nila yung needs ng isa't isa.
Mm.
Lalo na kung minamanage, isa lang ang manager nyo, alam naman ng manager kung ano yung gagawin for the both of you.
Mm.
So pwedeng magkaiba kayo ng takbo ng karera, pero kung isa yung manager nyo, alam na rin yung pupuntahan at patutunguhan ng karera nyo.
Mm. Oo, pero magandang tignan din sa magandang ano na parang kung magkaiba kayo ng manager, at least makikita niyo yung style ng ano, style ng pagma-manage ng bawat isa sa inyo. Parang nagkakausap kayo, parang gano'n, ha?
Kaya nga dun makita, eh. Kaya ah, go.
Di ba?
Oo, nagkakausap kayo, alam ko itutumbok mo Kuya Roldan.
Mhm.
Nagkakausap kayo na, "Eh, bakit gano'n sa amin gano'n?" Parang gano'n.
O, eh di ba nga parang nagkakaproblema pa sila?
Kung magkaiba ang manager niyo, ano, magkakaroon ka ng knowledge na iba yung pagma-manage niya, iba yung pagma-manage sa akin.
Ayun na nga. Yun na nga, pag magkaiba ang manager, nagkakaroon pa ng comparison.
Oh,
Eh kung
Correct.
oh.
isa lang ang manager nyo, ay, itong gagawin ko for you, ito gagawin ko for you, na ma-manage yun ng tama yung pag-ano ng
Correct.
Oh, hindi.
career nila.
Eh, kasi may mga nakukumbinsi kasi na ano, na lumipat dun sa manager ng asawa niya dahil nandun yung asawa niya. Kawawa naman yung iiwang manager nung ano na yun, nung aktor na yun.
O di naman, nakumbinsi na lumipat doon sa same manager.
Oh.
<laughs>
'Yon.
Kawawa naman yung iiwanang manager, paano na yung kikitain niya?
Ay alam mo pareho kayo may point, eh, pero sa akin talaga nakikita ko din sabi mo kanina baka may nakita sa kanyang manager, 'di ba?
Oo. Oh.
Oo.
Oo.
Kasi paano naman kung halimbawa tapos na yung contract nung ano, nung talent, 'di ba?
Oo.
Tutuloy, oo.
Tapos nakita niya, halimbawa yung asawa niya, eh, "Ay bakit ang taas-taas pala ng talent fee mo diyan,
Oo.
Ay naku, naalala ko yung blind item, ah.
ang ano ba ng manager mo?" 'Di ba?
Ah.
Oh.
Puwedeng gano'n, 'di ba?
<laughs>
Oo.
Oh, oo, "Ay, nailaban pala ng manager mo."
Nagkukumpara nga 'di ba, sabi ko sa'yo.
Ibig sabihin itong manager pala ng isa, eh, magaling pala.
Mm. Walang sinabi, oo.
Kumbaga naipaglalaban niya yung talent fee na mas malaki, na karapat-dapat naman sa estado niya bilang artista.
Correct.
Ay gano'n?
Oo, parang gano'n.
Oo, nagkakaroon pa ng comparison.
So puwedeng sumama talaga yung ano, 'di ba? Pangalawa, kung wala na rin naman kasi alam mo naman sa showbiz talaga 'pag tapos na ang contract at kung alam mo namang wala ng ano, wala ng baka naman matagal ng gustong umalis or something, eh, nangyayari talaga 'yan.
Kakalimutan na.
Oo. Pangalawa, baka naman mas madaling magkaroon ng sanib puwersang project 'pag iisa ang manager,
Oo.
Mm.
'di ba? Hindi nagkakaroon ng away.
Oo, kasi nalalaman nung manager yung dapat gawin dun sa halimbawa mag-asawa 'yan o magkaano, 'di ba?
Mm.
May kilala tayong mga ganyan na manager, 'di ba? Mga mag-asawa ang ano niya, hinahawakan niya.
Oo.
Mm.
Pero sa palagay niyo ba dapat bang umalis na yung ano, yung 'pag halimbawa hiwalay na dapat nang umalis din yung ano?
Hindi, parang unfair naman din kasi
Oo.
Oo.
'di ba siyempre yung nag-invest din naman yung manager, dun ako naaawa din sa mga managers, 'di
Hmm. Mm.
Dapat
Oo, yun,
ba?
maging
oo.
Marami rin tayong mga kakilala na iniiwan na lang ng talent nila,
professional.
Mm.
which is ano, may simpatya tayo sa gano'n na marami rin naman siyang ininvest na emotions tapos dahil lang umalis sa'yo yung ano, 'di ba, umalis lang sa'yo yung talent mo ay umalis lang sa'yo yung iiwanan ka na, parang
At gastos. Iiwanan na.
Mm, kumbaga magkaaway na kayo, hiwalay na kayo, tapos lalayasin mo pati yung manager na
gano'n ang dating. Oo.
Goodbye na.
wala namang kinalaman sa personal niyong buhay.
Correct, na dun ako sa point na gano'n na
Tama,
Oo.
naaawa din ako dun sa manager.
<laughs> charot.
Oo.
Okey.
Nandun lang naman ako sa point na yun.
Ah, okey.
Oo.
Oo, yun.
Pero loka?
Pero alam mo talaga sa showbiz ba mayroon ba yung ano, yung loyalty, yung utang na loob, lalo na halimbawa sa money, parang sa endorsement lang 'yan, eh, 'di ba?
Loyalty?
Oo.
Oo.
Halimbawa ano, ambassador ka ng isang product tapos ano, inaalagaan ka, sapat naman yung binigay na talent fee sa'yo, tapos, may mga iba't ibang regalo pa, kumbaga binaby ka talaga,
Mm.
Oo.
in-spoiled ka talaga.
Oo.
Tapos after that may hindi, tapos may tapos na yung contract or halimbawa or ano, or tingnan natin may pagka-conflict dun sa ini-endorse na although iba naman yung pino-promote niya, yung napirma niyang kontrata,
Wala na. Contract, wala na nga. Problema.
Mm.
pero umalis pa rin siya, kumbaga pinili pa rin niya yung mas mataas ang offer. 'Di ba ganyan nangyayari sa mga ano?
The usual ano, nangyayari.
Pero siguro depende na rin talaga dun sa talent yun, eh,
Ay, oo.
At sa manager.
'di ba? Nasa sa kanila, marami tayong kilala na talagang sila, 'di ba, like oo, sila talaga yung ano, na namuhunan, 'di ba, yung like mga may mga issue nun 'di ba yung manager ni Bea nun si Tito Archie,
Mas pipiliin.
Mm.
tapos yung kay Jericho si Rolly, 'di ba?
Oo.
Mm.
Sila talaga yung mga discoverer nito, eh.
Sila'y nagsimula,
Mm.
Sila yung nagsimula and then all Masakit din sa kanila na pagkatapos ng maraming taon, 'di ba,
oo. Pero may mga manager na
Nawala.
na wala na, oo.
pumapayag na bilhin na lang yung kontrata sa kanila, eh, 'di ba?
Oo, pwede 'no.
Pero may mga manager din namang yumaman din bago mawala sa talent nila.
Oo, kaya nga.
So, pinaka the best diyan talaga, eh,
Sabagay.
Magbabayad ka.
mag-ipon ka sa mga napapakinabangan mo kasi hindi like Ogie Diaz na lang and ano, Liza Soberano.
Oo. Yes, oo, Vice Ganda, Liza Soberano,
Correct, oo.
Oh, 'di ba?
oh, oo.
Yun. So, normal yata sa profesyon yung ganyan, 'di ba?
Collect ng collect, oo.
Correct, oo, like si Popoy din, 'di ba?
Oh, pero alam mo, base sa ano, yung loyalty, parang nakikita kong loyal friend at bilib ako, mag-agree ka sa akin, Joshua Garcia sa BNY.
Oo. Oo nga, <laughs> oo.
'Di ba? Kasi wala pa nagtitiwala kay Joshua nung ano
Oo.
Oo,
Oo, sila
eh.
tama, tama.
ang gumano sa kanya, kumuha
Nung
Oo.
talaga.
wala pa nagtitiwala, first endorsement niya, pero nakita mo, siya pa rin hanggang ngayon, oh,
Oo.
Oo, yun ang
sikat na sikat na siya.
May mga artistang ganyan ano?
loyalty.
Oo, na kahit mataas ng offer ng kabila, hindi pa rin niya ano, kasi
Yun. Hindi pa rin napapaano.
Correct, oo.
ano, may loyalty, di ba?
Oo, pero marami na rin ang umaalis kasi mas mataas yung offer sa kabila,
Okey.
Oo.
'di ba? So, bibihira na lang din talaga.
Marami naman nasisilaw sa gano'n, oo.
So makita mo si Joshua, eh, di ba, panahon ni Joshua talaga kung tutuusin.
Oo nga, ang tagal.
Correct.